Guys, ito papakita ko sa inyo. Napaka, napaka-effective ng setup na ito guys. Tatlong uh, five grams na soft bait, pinagsabay-sabay ko. Ayan o, tatlo. Minsan nakakahuli ako, tat, mga apat na beses na ako nakahuli, tatlo. Sabay-sabay. Pakita ko sa inyo. Napa, napaka-effective siya sa mga uh, black grouper, ang tawag six bar grouper, sa mga tingag. Effective siya. Ito no. Kawala. Second cast. Ayan o. Huli. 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 Kaya lang hindi pa masyado malalaki yung mga nahuhuli. Mga undersize. Ayan o, huli na naman. Isa. Nakakawalan ko lang yung mga maliliit. Pag mga good size, tinitira ko na. Ayan o. Ay. Uy, ayun, huli. Maliit. Tapos nakawala. <laughs> Ay. Napaka-effective niya. Gayahin niyo ito guys. Mag-tutorial tayo paano ko ito ginawa. Paano ko sinit up. Napaka-effective niya sa mga grouper. Kung mabilisan lang na mga pang-ulam-ulam lang na mga, ayun oh. Ito malakas to, malakas. Malakas. Ay, sumabit. Ay. Sinabit niya. Hindi matanggal. Sinabit niya, sayang. Punta natin. Kaya lang may mga tayom na dito. May mga sea urchin dito guys. Hindi ko makita kasi umuulan. Sana wala tayong maapakan na tayom. Mga coral reef yung mga nasa ilalim dito. Yung problema, may mga tuyom. You know, huli pa siya. Ito, lumalaban pa. Sumabit lang.
Ano itong sinabitan niya? Tali. Ayan oh. Huli siya. Sumabit. Sumabit sa... Ay, dalawa oh. <laughs> Dalawa guys. Di ba ito sinasabi ko, napaka-effective niya oh. Minsan tatlo, minsan dalawa. Pero madalas ako makahuli dalawa sabay. Ito good size na to. Tirahin na natin to guys. Pasok na natin dito. Yung isa, tanggalin natin, pakawalan natin. Yep. Maliit pa. Paborito nilang kainin to ah. Ito yung puti, yung pinaka the best. Yung puti. Hagis natin dito. Hagis ulit. Hmm. Strike. Oh, wala. Yan oh. Huli naman, maliit. Ay nako. Napaka-effective niya. <laughs> Kaya lang maliliit yung mga isda dito. Ang ganda ng soft bait na ito guys, na three ball sit up. Mabilis ang ulam ito guys. Walang problema. Kailangan lang ayos-ayusin kasi nadidislocate yung position ng hook. Dito lang tayo. Kahit saan ako maghagis. Basta may bato. Parang irresistible ang lure na ito. Tatlo kasi, marami silang pagpipilian. Hindi ko pa nasubukan yung ibang kulay. Yung green hindi pa, tsaka yung orange. Yung subukan ko yung kulay blue tsaka ito puti. Ayan oh, huli na naman. Eh, sinabit na naman. Ayun, tanggal. Tanggal. Tanggal siya. Dalawa, tatlo. Dalawa na naman. <laughs> Eh may, kung ano, tawag ito, honeycomb grouper. Dalawa na naman guys, oh. Di ba? <laughs> Ano masasabi nyo guys sa setup na ito? Naisip ko lang ito guys kasi din ko ito uh, kinuha na uh, kumbaga yung pinaka-reference ko dito yung sabiki. What if gawin ko rin to sa soft bait? O di effective din pala.
Alam niyo kung bakit ginawa ko ito? Ginawa ko ito kasi napakagaan ng soft bait na nabili ko, five grams. Hindi ko mahagis ng maayos. Pakawalan natin to. Hindi ko mahagis ng maayos. Hindi siya lumalayo. O di, ang ideya ko, try ko kaya para bumigat tatlo. <laughs> Di, <laughs> saktong-sakto. Di ba? Ganun lang talaga. Kapag may problema, ginagawa mo talaga ng solution. Nakahuli na ako ng kwan, honeycomb. Uy, ayun oh. Paglalapag pa lang, ayun, nawala. Paglalapag pa lang ng lure. Sinistrike agad. Kawala, nakawala lang. Isang lure na yung uh, na-donate ko. Natanggal yung nut. Uy, nagkuan. Ayun. Dito naman tayo. Ayan oh. Huli pero maliit. <laughs> Ang liit. Pagkagaling nito guys. Tutorial tayo nito para alam nyo kung paano mga diskarte dito guys. Po! Yan sila mga kuan ko, family. Sama ko mag-fishing ngayon. Tapos lang namin magkuan. Uh, nanghali. Kanina nanghuli ako, thirty minutes lang, naka, nakaulam agad kami. So ganun kadali. Dito naman tayo. Uy. Strike. Lipat tayo. Kapag wala na, lipat tayo ng konti para mapuntahan natin yung hindi pa, na, hindi pa natin nahagisan. Dito tayo sa dulo. Baka sakali may mga ibang isda na mga kumagat.
Oh, strike. Wala. Eh, wala na. Strike na naman. Wala. Madali masira yung soft bait. Ayun, huli. Huli na naman. Parang dalawa. Parang dalawa, may humabol. <laughs> Ay, tatlo! <laughs> Tatlo na naman guys. So, kayang maliliit lang oh. Di ba ang saya-saya? <laughs> Ang bigat niya hilain, pero ang liliit pala. Pakawala natin guys, mga ano ba ito? Undersize. Napakagaling naman ng lure na ito. Favorite nila yung uh, ganitong klaseng lure. Laka. Kung malalaki lang ito guys, ay tiba-tiba na ako kanina pa. Marami na akong huli. Ayun. Hagis na naman. Pipiliin lang natin yung mga malalaki. Umuulan.